Hello mga pare ko, magandang umaga sa inyong lahat. At kasama ko nga ang aking mahal, oh, nag-exercise kami, nagtatakbo, uh, nag-jumping rope kami. Pero ngayon nag-ikot-ikot kami dito sa ano sa pabahay. Tiningnan namin tong uh, prinsa. Dahil ngayon nga lang ako nakapunta rito, isipin nyo sa tagal ng panahon ngayon lang ako nakapunta dito. Oh, ayan, kita nyo. Yeah! Laki ng tubig. Tapos ayun oh.
Dito mo ako picturean.
May mga kuweba-kuweba pa dun sa loob doon. Meron din dito. Oh, ayan, mga kuweba. Oh, ayan, ang mahal ko, oh. Love you. Ayan, oh, mga pare ko, tingnan nyo. Ayan, na itsura ng prinsa. Oh. May agos siya kasi medyo maliit ang ano ngayon eh, ang tubig. Ayan, oh. Mahal, ano ba ito? Pinaka-dam?
Oo.
Okay, tapos ayan pa, oh. May padusdusan siya, kaya nga lang medyo maliit ang tubig, kaya wala siyang agos dito.
Ba tayo man?
Pag malaki ang tubig niyan, ayan, grabe yung agos dyan, oh. Ayan siya, oh. So, meron pang uh, mga balsa dyan, oh, floating cottage. Tapos ayun, may tindahan doon, oh. Ayan, oh. Ayan, malalim to mga pare ko, yo. Malalim yan. May natalon nga dito mula dito sa aming kinatatayuan hanggang dyan sa tubig na yan. Oh, yun, doon sa banda doon, sa may dam doon kasi ano, natulo din tulad dito sa kabila. Ito kami po mga pare ko ay bababa. Oh, may hagdan po dyan, ayan. Pababa dyan. <laughs> Ngayon lang ako nakapunta sa prinsa na to. Ayan, yung mga ano, uh, pabahay po.
Baka maandulas ka.
Ayan. Ayan, ayan. Mga pabahay po yan. Dito lang po yan sa pabahay. Tapos ito, dito nga kami dadaan. Dahan-dahan tayo. Ito mga paro, ayan, diyan kami, <laughs> diyan kami dadaan. Sana naman maka, <laughs> hindi kami madulas dito. Si kuya, oh. Nag-aabang ng isda, namamaril siya eh. Oo, oh, ayan. <laughs> Kaya hindi natin pwedeng bulabugin ng tubig. Hello mga hello. Dahan-dahan ha.
Mga
Cobra.
Hindi naman.
Okay. <laughs> Baka madulas ha. Oh my God.
Ano ito? Tapos mama
Ha?
Mama
<laughs> Yun ang nakakatakot. Oh yeah mga par, oh, kita nyo. Ang lakas ng agos dyan, oh. Tapos madadala ka doon. Mal, may naliligo ba doon sa dyan sa ano na yan?
Ano lang, yung
Baka mahulog dyan, ano? Ayan po, ang prinsa. O, diyan kami galing kaya sa taas na yan. Ayan ang pabahay. O, ayan. Kaso hindi masyadong maagos itong ano na to. Tubig na to. Tahimik na tahimik lang. Gawa nga ng ano. Uh, hindi pa ganun kalaki. Doon lang naagos ang ano, tubig sa kanto na yon, tsaka doon sa kabila. Oh. Ah, kita na nakita mo. Huwag mong bulabugin. Binulabog mo eh.
isda, kanina.
Maingay ka kasi.
Kaya may nakita daw po siyang isda pero nawala, natakot.
Maingay ka kasi.
Oh, ayan oh, Prinsa. So yun nga mga pare ko, yung ating ganap. Ah, kami ipabalik na. May plano sana kaming magkape dun sa tindahan, kaso nga lang eh, pormang wala namang kape, puro alak ang nakita namin doon. So mangyayari nito eh medyo mataas-taas na nga ang sikat ng araw at kami babatsi na pabalik. Maglalakad pa kami hanggang doon sa ano, medyo malayo pa yung lalakarin namin kaya kailangan na namin uh, umuwi dahil painit na ng painit. Kaya yon mga par, salamat sa inyo at uh, kita-kita na lang sa mga susunod na video and uh, I love you guys. Salamat sa suporta. Bye-bye!